TGIF, at kung marami sa inyo ay iniinda na ngayon ang karaniwang Friday traffic, nako, humanda po kayo sa mas matinding traffic sa susunod na linggo. Isasara ulit kasi ang bahagi ng Kamuning flyover para sa repairs bilang paghahanda sa posible raw malakas na lindol. At dahil 6 na buwang hindi madaraanan, sinimulan na ng MMDA na linisin ang mga balakid sa mga kalsadang magsisilbing alternative routes. Live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon. Jenny, kamusta ang tinakbo ng clearing operations?
Ruth, simula nga kaninang umaga no, ay aabot na sa mahigit 100 mga motorista yung natiketan at aabot naman sa 4 na sasakyan yung na-tow dito nga sa sinagawang clearing operation ng MMDA para sa paghahanda ito sa isasarang Kamuning flyover simula sa May 1. Hindi na nga nakapalag yung mga residente maging yung mga motorista na makita nilang paparating yung mga tauhan ng MMDA dahil 2 araw bago itong operasyon na ito, inabisuhan na sila ng MMDA maging yung mga barangay officials na nakasakop sa kanilang lugar. Kanya-kanyang ligpit na nga at ng mga gamit at mga sasakyan yung mga residente sa bahagi ng Scout Tuazon sa Quezon City nang makitang paparating itong mga tauhan ng MMDA na magsasagawa ng clearing operation. Karamihan sa kanila, ginawa ng extension ng kanilang bahay ang kalsada. Si Jennifer, wala nang nagawa kundi tignan na lang habang isinasakay ng truck sa MMDA itong kariton ng kanyang tindahang kwek-kwek. Aabot pa naman daw sa 10,000 piso ang paggawa niya sa kinumpiskang kariton. Hinatak naman ang kotseng ito na iniwan ng driver sa gilid ng kalsada. Sinubukan naman ng driver na ito na isampa sa sidewalk ang kanyang sasakyan para doon magpark pero mas lalo siyang tiniketan. Problemado naman ang taxi driver na si Mang Roberto. Di pa nga siya nakaka-boundary, itiniketa na siya ng MMDA. Pinaalis din ng MMDA ang mga karinderyang ito sa gilid ng kalsada. Di rin nakaligtas sa clearing operation ang hilera ng mga motorista at mga motor at mga sasakyan sa labas ng isang kumpanya. Ayon naman sa MMDA, 2 araw nilang paulit-ulit na inaabisuan ng mga residente maging mga motorista na bawal magpark sa mga alternatibong ruta para doon sa maapektuhan ng pansamantalang pagsara ng Kamuning flyover. Posible kasi na dadaan ang mga sasakyang ito simula May hanggang tatagal nga itong operasyon nila hanggang October 25, 2024. Ayon naman sa MMDA, aaraw-arawin nila ang gagawing clearing operation sa mga alternatibong ruta. Ruth, para nga doon sa mga motorista na tiniketan kaninang umaga, aabot sa 1,000 pesos yung kanilang penalty at 2,000 pesos naman para doon sa mga na-impound na sasakyan. Ruth.
Jenny, bukod dito sa ginagawa ng clearing operations, ano pa ba yung paghahanda ng MMDA para sa pagsasara ng Kamuning flyover? Kasi nga sabi natin, siguradong napaka-traffic niyan pagdating ng May 1.
Yes, Ruth, nakikipag-coordinate na rin itong MMDA sa mga tauhan ng barangay. Itong mga barangay na pwedeng daanan itong mga motoristang dadaan nga dito sa mga alternatibong ruta dahil bukod doon sa mga tauhan ng MMDA ay magmamando na rin yung mga barangay officials simula sa May 1.
Maraming pong salamat, Jenny Dongon.